Buenos dias, damas y caballeros. Tuloy-tuloy ang monitoring natin dito sa issue ng missing sabungeros, even on this Sunday morning na lahat kayo alam ko nagre-rest, pero tayo sige pa rin. Tuloy pa rin ang laban for God and country. Ah, alam nyo, the more na makikita ko mga lumalabas na mga developments dito sa issue ng missing sabungero, the more I realize na hindi lang ito issue ng Duterte administration, how they profited from illegal gambling, how they protected criminals, ha, na hanggang ngayon hindi kinakasuhan dahil tulad ng sinabi nila dito sa witness na si Dondon Patidongan ay hawak nila ang presidente, hawak nila ang top officials of the land, mga generals. At yun na pinakita nila by the fact na sa daming mga kaso sa kanila. For example, itong si Atong Ang, eh doon pa sa Joseph Estrada administration, ang dami na natin na narinig ukol dito. In fact, ako mismo, may personal encounter ako dito, may experience ako dito. Later on, I will tell you that kung ano yung personal, ha? Pati ako, muntik ng magargar <laughs> dito kay Atong Ang dahil sa isang issue. Nung reporter pa ako na Philippine Daily Inquirer. Pero tulad ng sinasabi ni Secretary Boying Remulla, bakit hanggang ngayon wala pang well, meron naman siguro mga kaso pinafailan sa kanya pero baka nadidismiss lang or pinapatulog lang sa mga korte o kaya baka hindi talaga napapailan sa kanya dahil nga yung parang untouchable siya, the same way na untouchable rin noon sila Arnie Teves at ito si Pastor Apollo Quiboloy, kasi may mga akusasyon rin na through his angel of death, ha, hindi lang nanre-rape itong si Quiboloy, kundi na may mga dating KOJC members rin siya na pinapatay. Ha? So, kumbaga, at ganun rin, nakita rin natin ito, the same situation happening kay former President Rodrigo Roa Duterte, na parang umasta noon, parang beyond the reach of the law siya. Parang walang wala, parang who was acting as if there is no law in the land, that he can do anything and get away with it, including the killing of 30,000 Filipinos. Pero nakita natin ngayon itong si Duterte, si Arnie Teves at si Pastor Apollo Quiboloy, they're in jail. Ha? Pero not Atong Ang. <laughs> Atong Ang remains out at large and namamayagpag, nagpapasarap sa mga helicopters niya at saka beautiful girls, sila Sunshine Cruz, si Gretchen Barretto at marami pang iba, na and acting as if no one in the Philippines can touch him. No one in the Philippines can file cases against him and then for him to be imprisoned and eventually or to be charged in court. Na tunay na mga kaso, hindi yung kaso na gawa-gawa lang. Ganon. So, parang for Atong Ang not to have been charged earlier, alam na, understandable na hindi siya na-charge ni Duterte dahil nakikinabang sa kanya si Duterte kahit gumawa na ng special investigation sa committee ni Bato, pero parang moro-moro lang because no actual charges were filed against him. So, okay, understandable yan kasi nakinabang ang Duterte administration sa kanya. Pero for him to still get away or to evade, ha? To evade criminal charges, to evade imprisonment, even during the Marcos administration, <laughs> yeah, that is also a big issue. How did he survive the 3-year Marcos administration kung totoo naman ito mga charges sa kanya? Why did it take 3 years for the Department of Justice with all its resources With all its resources, why did it take Boying Remulla, na alam naman natin na talagang hatapang na lalaki from Cavite? And yet 3 years, it took 3 years. So this can only be explained na marami rin tao si Atong Ang. Marami rin tao nakikinabang sa kanya even during the Marcos administration. At ito nga witness, si Dondon Patidongan, sinabi ngayon lang siya lumantad dahil may tiwala siya sa integrity, honesty, and honesty ni and dedication to service ni PNP Chief Nicolas Torre, as if saying yung mga dalawang previous PNP chiefs ni President Marcos ay, paano ba natin sabihin ito, ay napaligayahan na rin ni Atong Ang, o kaya ano, takot kay Atong Ang? Takot kay Atong Ang dahil ba may mga cabinet members ni Marcos hawak ni Atong Ang? Mga generals? So, that is another issue. Kumbaga, in this day and age, meron pa pala mga untouchables dito sa Pilipinas. That's why we are pursuing this. Tingnan natin kung talaga bang kakasuhan siya ni incoming ombudsman <laughs> daw na si kumbaga, not only is the Duterte administration up for scrutiny dito, kundi pati yung Marcos administration rin. Ah? So that's why we will be keeping watch on this issue. Ah? We have our eyes on you, Secretary Remulla, and your people. Ha? We have our eyes on you rin. Ha? Kaya ba ng Marcos administration ang isang Atong Ang? Kaya ba ni Secretary Remulla itong isang Atong Ang? Kaya ba ni General Nicolas Torre isang Atong Ang? And also Gretchen Barretto. Ah, so we'll see ha, this week. Baka papailan na ng kaso. Tingnan natin. Ha? Kumbaga, kung hindi ito maipakita ni Boying Remulla na na-handle niya ito ng mabuti, kung nauwi ito sa moro-moro lang, he doesn't deserve to be an ombudsman. Wasted yung position na yan sa kanya. So we will be watching out. Ha?
We have our eyes on you. Ha? So, i-share nyo ito para iparamdam natin sa DOJ na binabantay natin itong issue. So, let's go now to dito itong bagong development na sinabi nito si alias Totoy na si Dondon Patidongan, Julie Dondon Patidongan, na yun daw, meron daw 50 million on bounty on his head. Ha? Parang John Wick parang napapanood na ito natin ito sa movie ng John Wick. Eh. Well, baka may coin rin sila, ha? Parang kay John Wick na may bounty on his head. Ha? So, meron daw 50 million, ha? At para papatayin siya, kumbaga nung ni-reject niya yung 300 million offer para iatras yung akusasyon niya laban kina Atong Ang at Gretchen Barretto at iba pang top leaders ng Isabong, yun, inoperan siya ng 300 million. Kaya lang, nung nag-press con naman, binaliktad nila Atong Ang. Yun lang, palpak yung press con nila. Mas na boomerang, wala rin na-achieve. Mas kasi lahat, tayo na una dito sa Vlogcaster Channel, sinabi, wala yan. Kwan lang yan, na binabaliktad lang nila istorya, propaganda, stand lang yan, PR, demolition job lang yan. At ganun rin, sinabi ni Boying Remulla, ha? PR ops lang yan. So wala talagang value yan sa kaso kasi ang on the other side, yung DOJ, meron mga concrete evidence like voucher, like USB na may video ng mga killings, may mga CCTV, and many more evidence na hindi lang nakadepende dito kay alias Totoy, ha? Kundi kwan talaga si solid evidence. At sana lumakas ng lumakas yung kaso na yan, ha? Yung mga ebidensya na yan. So pakinggan natin itong sinabi ni Dondon, ha? Patidongan, dito sa interview ng Bilyonaryo.com in accusing Atong Ang of ordering his killing in exchange at may yung reward money ay 50 million or hit job offer is 50 million.
Para malaman nyo, pinapapatay niya ako sa halagang 50 million. Para alam ng lahat na kaya ako naglakas loob ng ganito. Sabi ko nga sa sarili ko, aanhin ko yung pera kung mapatay naman ako at mawalan ng hustisya ang mga kamag-anak ng mga missing sabungero.
Yan, ha? Sana nga, ha?
Totohanin ito, baka ito naman atras in the end. So depende na yan sa handling sa kanya nila Boying Remulla. Ha? So pakinggan natin ulit ito.
Para malaman nyo, pinapapatay niya ako sa halagang 50 million. Para alam ng lahat na kaya ako naglakas loob ng ganito. Sabi ko nga sa sarili ko, aanhin ko yung pira kung mapatay naman ako at mawalan ng hustisya ang mga kamag-anak ng mga missing sabungero.
So dyan makikita nyo ha, sa kanya kahit parang wala lang yung 50 million. O sige, labas ako ng 50 million, patayin nyo yan si Dondon.
Daddy ni Coco, no?
Pati
Biktima sa imposibleng mansa. Agoy. Di kaya sa
si Patidongan, ganun lang eh. O kaya, o sige, sweldohan natin yung mga generals, 2 million a month. 2 million a month. Kada isa. Ilan generals, ilan kwan ba yan? Ilan policeman ba yan? 15 po. O sige, maglabas ka ng 30 million a month. Ganun lang. Ha? So, kung 60 billion ba naman ang kita mo buwan-buwan or ang kwan mo, revenue, gross earning mo, gross earning mo per month. Siguro ang limpyo-limpyo dyan profit sa kanya, mga 10 to 20 billion a month. Ha? So, walang laban yung mga politiko dyan. Unless kasing yaman ka ng mga Marcoses na trillionaire, mga trillionaires. Ha? Trillionaires. Ha? Mga 3 billion. Ha? Ang estimate ni Imelda Marcos, yung yaman nila. Ha? From former President Ferdinand Marcos. Pero kung hindi ka naman trillionaire, makakuan ka talaga. Kung kahit millionaire, multimillionaire ka pa, pero masisilaw ka talaga <laughs> sa hundreds of millions pa na at the disposal na allegedly nila Atong Ang. So, this tingnan natin ngayon ha, kung kaya ba ha? Kung kaya ba nila President Marcos ang labanan ang billions at connections ni Atong Ang sa mga politiko, sa mga general, sa mga korte, di ba? Sabi ni pati Court of Appeals Justice and siguro pati Supreme Court Justices, ha, na penetrate na rin ni Atong Ang. Mas mayaman pa ito kay Quiboloy kasi kung si Quiboloy, Nakagawa ng 13 trillion na Kingdom or one of the biggest indoor stadiums in the world daw at the cost of 13 trillion, 13 trillion. Eh si Atong Ang pwede kumita ng ganun buwan-buwan. So wala, kahit si Quiboloy, mamumukhang mahirap dito kay Atong Ang. So iba ha, iba. So tingnan natin ngayon, ha, whether his money can still save him, ha? Kung totoo nga yung mga charges. At tingnan din natin kung yung complaint na mapapailan kay Atong Ang, minsan kasi yung mga loko-loko sa gobyerno nagpa-file ng mga half-baked complaint, yung for the sake of filing lang para maganda tingnan sa PR ops, sa optics, ha? Para meron mailabas yung mga PR nila na okay, press con, nag-file kami ng kaso. Yung pala walang ebidensya. <laughs> Kasi al hecho na sila, kunwari, papailan kita ng kaso. Ha, okay lang yun. Filean kita ng kaso. Mag-press con ako. Para alam ni President Marcos na ginawa ko yung trabaho ko. Pero don't worry, yung mga kaso, walang ebidensya yun. I-dismiss yun ng judge. <laughs> Yung judge, kausap na natin. <laughs> Iapela ng gobyerno sa Kwan, Court of Appeals. Yung Court of Appeals, judges, justices, kausap na rin natin. <laughs> Okay na yan, scripted na yan. So, bantayan din natin. Baka hecho lang ba yung mga complaints na yan? Ha? <laughs> Baka dinadaan lang tayo sa optics, sa PR gimmick, sa PR ops. Kuwari nag-file ng kaso. Ganyan. Lagot ka! Nag-file na kami ng kaso. We are going after you. Your days are numbered. Pero sa kalaunan, <laughs> na-dismiss ang kaso. Ganyan ginagawa ng mga pulis rin, mga fiscal ng DO, Department of Justice, na ngayon ayaw na tawagin yung sarili nila fiscal prosecutor na. <laughs> Kahit si Duterte, I'm a prosecutor. <laughs> Kasi nung time niya, tawag sa kanya fiscal eh. Nagpi-fix ng kaso. Ayan. <laughs> So yun po <laughs> ang update dito sa issue na ito in this Sunday morning. So we will be giving you more updates at meron tayo updates rin sa ICC at saka sa Sa impeachment. Huwag natin kalimutan yung impeachment. Ha? Kaya i-share nyo itong vlog. Ha? Iparamdam natin sa DOJ and even the Marcos administration. Huwag kayo mag-file ng mga hilaw na kaso. Malalaman namin yan kung hilaw na kaso ang pinailan nyo. Ha? Para lang lokohin ang taong bayan. Ha? So, <laughs> alam namin yan. Babantay namin kayo. Dapat kung mag-file kayo ng kaso, yung totoo talaga. Ha? O yan, okay. So, yan muna ang update natin sa mga kaganapan sa politika. Ha? Ngayon. And we will be, hindi natin tatantanan itong issue na ito. And we will be keeping watch on this issue. So, good morning to everyone. Happy Sunday to all. Thank you for joining me in this vlog and see you in my next vlog.